Magandang hapon po, mga kalaki, 2 p.m. na po ng September 29. At syempre po, may mga nanalo na po kanina ng STL. Ipopost po natin yan mamaya. Diyan po sa may Bulacan area po. Ayan, Bulacan, o Bulacan yung nabasa ko kanina. Kaya eto na po ang 4-digit lucky numbers po, mga kalaki. Kunin mo na. Ibibigay ko na po para po sa inyo, mga kalaki. Pwede itong tayaan sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad at National. Dito po tayo sa India, 2130, New Zealand, 4398, Australia, 7265, Mexico, 1189, Canada, 1355, Greece, 3930, Israel, 2846, Las Vegas, 8497, Saudi, 8699, Japan, 2380, Italy, 6411, Germany, 1528, Korea, 0938, Texas, 6174, China, 8522, Singapore, 7609, Hong Kong, 7135, Sweden, 4862, Dubai, 2191, Malaysia, 0136, Taiwan, 2435, Thailand, 7118, at Philippines, 2692. Ayan po, mga kalaki, kompleto po ang mga 4-digit lucky numbers. Pwede niyo po yan i-rumble ha. Gusto ko po manalo kayo ngayong hapon na to. Good luck!